I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end, it's all in vain. I chase the sun but find the rain.
Hello YouTube, Boss Mokie here. Welcome sa Green Minded Channel. Kung saan hindi lang puro kalokohan, may matututunan din kayo kahit kaunti lang. <laughs> So ito, may pag-aaralan tayo ngayon. Merong isang kagrupo ko is na-curious siya. So ito mong papanoorin natin video ay kay Pinoy Mystery Channel. So ito may title na, Kaya Pala Hindi Sinali sa Biblia ang Book of Enoch. Enoch. <laughs> So may pagka-biblical ito. So tingnan natin kung ano nga ba ang istorya nito. At alamin natin kung gaano ba katotoo ito. Disclaimer po, ito po ay reaction video lamang. Kung ano man po ang sasabihin ko dito, ito po ay sarili ko pong opinion at hindi ko po kayo pinipilit maniwala. Hindi ko naman din po sinasabi na tama ako. Pwede po kayong magsariling saliksik para sa inyong kaalaman. So, tuloy na natin.
Totoo ba ang mga nakasulat sa Book of Enoch? Bagaman ang pagkamakadiyos niya ay nabanggit mismo sa Biblia, ang kanyang diumanong libro ay hindi naging bahagi ng banal na aklat. Kaya naman marami ang nagtatanong kung ano ba ang mga nakasulat dito at hindi itinakda ng
Shout out, Cybertunes.
mga otoridad ng Lumang Tipan na ito ay karapat-dapat. Sino ba si Enoch? Ayon sa Biblia, sa libro ng mga Hebreo, Kabanata 11, ikalimang berso ang sabi, sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Pinatotohanan sa kanyang siya ay naging kalugod-lugod sa Diyos.
Ang pagkakaalam ko kay Enoch ay si Enoch ay isang mabuting tagasunod ng ating Panginoon. Bukod doon, wala na ako alam. <laughs> So, tingnan natin.
Batay sa banal na kasulatan, si Enoch ay walang dudang isang matuwid na tao at katangi-tangi sa mata ng Panginoon nung ito ay nabubuhay pa. Isa ito sa nabanggit na halimbawa ng mga
Sino bang nauna? Sino bang nauna? Si Jesus o si Enoch? Hindi ko alam kung sino nauna sa kanila eh. Pero duda ko si Jesus ang nauna eh, bago si Enoch eh. Tama ba? Hindi ko alam. <laughs>
taong mayroong katangi-tanging pananalig sa Diyos, kasama ni Abraham at ni Moses. Batay naman sa Encyclopedia Britannica, ang libro ay sinulat sa panahon ng mga tagapahayag sa Dead Sea Scrolls, kung saan
Dead Sea Scroll. So, ibig sabihin, kapanahunan din nila Moises ito, Abraham. Tingnan natin.
ang kopya ng Book of Enoch ay natagpuan rin.
Ito yung ano, yung scroll daw sa ano. Ang scroll kasi is yun ano eh. Ang tinatawag na scroll kasi is yung parang yun yung libro dati na sulatan na binibilog na ganun. Kung mapapansin nyo sa mga pelikula, sa mga napapanood natin na ancient na mga pelikula, halimbawa yung mga espadahan, mga ancient Rome, pag maghahatid ng mensahe, di ba meron silang scroll na dala-dala, yun yung mensahe ng hari doon sa papadala niya. Nakabilot lang yun eh. So, parang yun yung talaan nila eh. Parang listahan nila yun. So, mahaba yun pag binuksan mo. Doon nakasulat yung mga kung ano-anong kasulatan. Yun yung tinatawag na scroll. Una si Enoch. Si Enoch, Old Testament. Oh, sabi ko na eh. Kaso nga, hindi siya inilagay sa Bible, ano. Pero kung sa katawan lupa naman, nauna si Enoch. Oh. Wait lang. Hindi ko nabasa kay ano. Si Jesus kasi kasama na siya ng Ama sa langit, nauna sa lahat si Jesus. Ah, oo, siyempre. Eh pero doon sa ano, doon tayo sa katawan lupa na namalagi sa atin dito sa atin. So, ang nangyari, na Old Testament pala talaga tong si Enoch. Pero hindi siya nababanggit sa Biblia, di ba? Tama ba? Sa Old Testament.
Ito ay patunay ng libro ay naging bahagi ng buhay ng mga sinaunang Hebreo.
Ito mga Hebreo to, di ba?
Ang aklat ay hinati sa maraming bahagi, mula sa mga unang pagkakasala ng mga anghel hanggang sa huling paghuhukom ng Panginoon. Ang unang kabanata
Una si Enoch bago si Moises. Nabanggit siya sa Bible. Oh. Ang kilala ko lang kasi talagang karakter sila ano, sila Moises, yan, sila Abraham. Tapos yan, yung mga apostoles na. Eh, naririnig ko to si Enoch, pero hindi ko alam na ganun ang kalaki ang parte niya sa Old Testament.
ay kwento ng mga Watchers o mga tagapagmasid. Ito ang mga anghel na nagkaroon ng maraming pagnanasa sa mga kababaihan na nasa daigdig, kung saan ang mga ito ay nakipagtalik at naganak ng mga higante na naghasik ng kasamaan sa buong mundo bago dumating ang pangdaigdigang baha.
So may nabuhay nga talaga mga higante, ano? Ayon sa Book of Enoch, di ba? Tama ba?
Ayon sa unang bahagi, humingi
Eh, so sinabi niya may mga ano eh, may mga parang mga malalaking tao na nanganak, eh, lumitaw bago yung matindihang pagbaha. So, ibig sabihin na wash out lang sila. Pero meron talagang nabuhay. Totoo pala. Yun ay base dun sa Book of Enoch, ha.
ng tulong kay Enoch ang pinuno ng mga Watchers na si Azazel upang sila ay patawarin ng Panginoon. Subalit kahit sa pagmamagandang
Sa Book of Enoch, pero debunk yan. Ha? Tingnan niya natin.
loob nito, hindi sila pinatawad ng Diyos.
Oo, ang alam ko is, ang inabot ng baha is si ano eh. Yung si Noah, yung gumawa ng arko, di ba? Kasi sinabihan siya ng Panginoon na gumawa ka ng arko para doon mo ilagay yung pamilya mo at kumuha ka ng mga hayop, di ba? Na ilalagay mo doon. Kasi nga iwa-wash out niya na eh. Alam ko 40 days yata yun na umuulan, bumabaha.
Ang ikalawang kabanata naman ay umuukol sa paglalakbay ni Enoch sa kalangitan, kung saan ang lihim ng mga natural na elemento sa ibabaw ng daigdig ay ibinunyag. Napag-alaman ni Enoch ang mga naturingang elect one o mga napili na magbabalik at maninirahan muli sa lupa pagkatapos ng darating na paghuhukom.
Kasama sa bahaging ito ang pagpapakilala sa Son of Man o ang anak ng sangkatauhan na tutugis sa mga pinuno ng daigdig na hindi sumamba sa Panginoon. Ang pangatlong kabanata ay umuukol sa mga kaganapan hinggil sa araw, mga bituin at buwan sa kalawakan. Dito iniutos sa kanya na ipamahagi sa kanyang anak na si Methuselah ang lahat ng kanyang natuklasan bago ito lumisan muli pagkatapos ng isang taon.
Methuselah. So, ang anak niya ay si Methuselah. Anak nito na Noah. So, anak niya si Methuselah.
Ang sumunod na kabanata ay ang naturingang Dream Vision o ang panaginip ng kinabukasan. Dito nakita ni Enoch ang nakakatakot na mga pangyayari na
So, ano siya, meron din siyang ano, vision, ano? Nagkakaroon din siya ng vision. Di ba ang mga nagkakaroon ng vision na ganun dati is ano, alam ko is mga propeta. Tama ba? Propeta, ang alam ko pag nagkaroon sila ng vision, propeta sila. Tama ba?
hindi pa nagaganap laban sa kasamaan, kung saan ang kalangitan ay bumuhos sa lupa at nagwasak sa daigdig. Nagunita rin sa panaginip ang mga istorya sa libro ng
Propeta naman siyan si Enoch. Ah, okay. Propeta Enoch. Sa totoo lang, wala talaga ako alam sa panahon ng mga unang tao. Yung mga sinulat na yan, kung sino na hindi na natin alam kung sino nagsulat niyan. Oo, pero ano to eh. Meron talaga tong scroll na tinatawag. So, siyempre, paglipas ng mga panahon, naisalin na yan eh. Naisalin-salin na yan eh. So, na-translate na yan ng mga historian, ng mga scholar. Kasi yung mga panahon na yan is, wala pa naman tayo mga historian eh. Meron tayo mga tinatawag na scholar. Yan yung mga scholar ng mga kaharian. Sila yung nag-aaral sa mga salita o sa mga kultura nila. Basta scholar sila, marami silang alam. So matatalino talaga yung mga scholar na yan. So bawat kaharian may scholar yan eh. So sa panahon natin ngayon, ayan yung mga tinatawag na historian.
So, siguro nagsalit-salin lahi na yan or na-translate na yan. So, kaya maaari naman totoo yung Book of Enoch. Maaari naman, pero ewan ko kung meron talagang scroll na nakuha diyan na hanggang ngayon is nakikita pa.
Genesis at Exodus, katulad ng baha sa panahon ni Noah at ang paglisan ng mga Israelites mula
Oo, sinalin lang naman yan sa iba't ibang wika dahil siyempre hindi naman tayo magkakatulad ng lengguwahe, eh. So, yung mga historian, yung mga translator, sinalit-salin lang. Parang Bible. Iisa lang naman ang laman ng Bible pero iba't ibang translation lang. Pero iisa pa rin yun.
sa Egypt. Ang mga ito ay pinakitang simbolo ng mga kaganapan sa hinaharap. Ang ikalima at huling bahagi ng Book of Enoch ay pahayag sa kanyang mga angkan na ang mga ito ay magpakabuti sa lupa at mamuhay ng payapa bago dumating ang paghuhukom ng Panginoon kung saan ang lahat ng masasama ay makakatamo ng katapusan. Dito rin ibinunyag ang walang hanggang kapayapaan sa mundo, kung saan ang mga sumusunod sa kautusan ng Panginoon ay mananatili sa kanilang katuwiran kasama ng Diyos. Ang libro ni Enoch ay masasabing isang pahayag sa katapusan ng kasamaan na mag-aabay sa simula ng walang hanggang kapayapaan dito sa mundo. Subalit batay dito, ang mga nakagigimbal na hinaharap ay kailangan munang maganap bago matamo ng sangkatauhan ang mga pangako ng Panginoon. Ang libro ay nagpapatunay sa mga sinaad ng Biblia hinggil sa hinaharap ng sangkatauhan.
So ano yun eh, nakalagay naman sa Bible yun na ano eh, di ba? Magkakaroon ng digmaan, magkakaroon ng mga pandemya. So isa-isa nang natutupad yun eh, di ba? Bansa sa bansa, parang ang nangyari is kapatid sa kapatid, ang nakalagay yata sa Bible, tama ba? Mag-uulingaw-ngaw ang digmaan, parang ganun. So bansa sa bansa magkakadigmaan. So nangyari na naman yun eh. So yung pandemya is nangyayari na rin. Nangyari na rin. So parang nagkakatotoo nga yung mga propesiya ni Enoch.
Sa libro ni Jude, 14 na berso, ang sabi, "At ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na nagsabi, 'Narito, dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang mga laksa-laksang banal.'" Inuukol dito ang mga salita ni Enoch hinggil sa pagdating ng Panginoon kasama ang kanyang mga banal na nilikha. Ito ay patunay na si Enoch ay yaring nagsasalaysay
2,000 years ago, bossing, nangyayari. Nangyari na yan, naulit. Naulit lang sa panahon natin. Oo. Di ba nga, pagka may sobrang sama ng tao dati, wina-wipe out ni Panginoon yun, di ba? Meron pa nga ako natatandaan na parang sinunog niya yung ano. Meron siyang ano eh, parang ano nakalimutan ko na istorya na. <laughs>
ng mga katotohanan hinggil sa Biblia. Kaya naman marami ang
Basta ano, dati kasi ayon sa Bible, basta sumobra ng kasamaan ng tao, wina-wipe out ng Panginoon. Parang inuubos niya lahat. Katulad nung nangyari kila Noah, di ba? Although si Noah is masugid na tagapagsunod ni Jesus, ng ating Panginoon, pinagawa siya ng arko para doon sila. 40 days, 40 nights na umuulan, bumabaha, andun lang sila. So, sumusunod eh. Ang mahalaga kasi doon, sumunod ka sa Panginoon. Huwag mong kukontrahin ng Panginoon. So, pagka sumunod ka kasi sa Panginoon, may kaakibat na reward yun eh.
nagtatanong kung bakit hindi kasama ang kanyang libro sa banal na kasulatan. Ang sabi sa Book of Enoch, 107 bahagi. At nang narinig ni Methuselah ang mga salita ng amang si Enoch, isinalaysay nito sa kanila at tinawag ang anak na Noah. Base sa libro noong ipinanganak ang kanyang apo sa tuhod na si Noah,
So, apo pala niya si Noah, di ba? Ngayon ko lang <laughs> naintindihan. So, blood related pala sila ni Enoch.
si Enoch ang nagpangalan dito. Subalit ayon sa Biblia, sa libro ng Genesis, Kabanata 5, mula sa ika-21 berso, ang sabi, "At nabuhay si Enoch na 65 taon, at naging anak
Ba't ang bata naman? 65?
si Methuselah. At ang lahat na naging araw ni Enoch ay 365 taon."
Ah, 300 siya nabuhay.
Sinasabi dito
Bakit na ang gulo, no? 65 tapos 300. Anong totoo?
na naging anak ni Enoch si Methuselah sa edad na 65
Oh, 65. Yan yung ano, sa Book of Enoch, di ba? Eh sa Bible, 300 plus na pinanganak niya si Methuselah. So magulo, no?
taong gulang. Base sa Biblia, si Methuselah ay ang pinakamatandang tao na nabuhay ng panahon ng mga propeta sa edad na 969 na
969. Lupit.
gulang. Naging anak ni Methuselah si Lamech sa edad na 187 taong gulang. Naging anak naman ni Lamech si Noah sa edad na 182 taong gulang. At kinuha ng Diyos si Enoch sa edad na 365 taong gulang.
365 years old siya nung namatay siya, di ba? So, okay. Nung pinanganak si Methuselah, 65 years old siya.
Kung ganoon, nung ipinanganak si Methuselah, si Enoch ay nabuhay ng 300 taon bago ito kinuha ng Diyos.
Oo, tama. <coughs>
Sa madaling salita, halos 70 taon na ito wala nung ipinanganak si Noah. Subalit ayon sa libro, siya ang nagpangalan kay Noah nung ito ay pinanganak. Ibig sabihin, katulad ng inihayag ng mga Bible scholars, hindi pwedeng si Enoch talaga ang nagsulat ng libro.
Kung kaya tinawag ang Book of Enoch na isang pseudepigraphal text. Ayon sa
Pseudepigraphal, falsely attributed works, text whose claim authorship is unfounded. <laughs>
GotQuestions.org, ibig sabihin, ang sumulat ng libro na nagsabi na siya ay si Enoch ay kaduda-duda at hindi kapani-paniwala.
Ah, dinebunk nila si Enoch, ano? O kasi nga naman, ano, merong gap eh, may pagitan na ano, doon sa edad eh.
Ito ay
Kaya nagduda yung mga Bible scholar.
kaiba sa nasabing Apocrypha. Sa Latin, Apocryphus. Sa Griego, Apocryphos. Ibig sabihin ay nakatago.
Sa Tagalog, ipokrito. <laughs> Joke.
Ang mga librong binansagang Apocrypha ay hindi napagkasunduan ng lahat ng mga miyembro ng simbahan at mga Bible scholars na ibilang sa banal na libro. Ganun pa man, ang mga
Ayan o, yun yung scroll oh. Ang lalaki ng scroll nila, no?
Biblia kung saan matatagpuan ang mga ito ay ang Bibliang Katoliko, 1611 King
King James Version.
James Version at Latin Vulgate, kung saan matatagpuan ang mga libro tulad ng libro ni Baruch, Maccabees at Tobit. Subalit ang mga Apocrypha ay hindi matatagpuan sa New King James Bible, 1599 Geneva Bible at New International Version.
Ano, ang daming translation ng Bible, ano?
Sa Biblia naman ng Ethiopian Orthodox, dito nakabilang ang Book of Enoch. Subalit mayroong nagtatanong, bakit hindi sinama ang libro sa banal na kasulatan kung marami sa nakasulat dito ay matatagpuan rin sa Biblia? Maaaring ang mga nilalaman nito ay mga kwento, salaysay o mga dokumento na mayroong koneksyon sa Biblia, ngunit hindi banal. Katulad ng nabanggit na aklat sa libro ng mga bilang, ang aklat ng pakikipagdigma ng Panginoon. Sa libro ni Joshua, nabanggit ang aklat ni Jashar. Sa libro naman ni Esther, nabanggit ang aklat ng mga hari sa Media at Persia.
Walang duda, si Enoch ay isang matuwid na tao sa mata ng Diyos noong kapanahunan nito.
Miss Mariel, totoo naman nilipol ang Gomorrah at oh, kasi ano eh, ang pagkakaalam ko sa Sodom and Gomorrah, gumagawa na sila ng kalaswaan doon na parang, correct me if I'm wrong, pero yun yung pagkakapanood ko dati sa history na lalaki sa lalaki is nagtatalik na. So, medyo immoral na sa Panginoon yun, kaya ginunaw niya. Yun ang pagkakaintindi ko, correct me if I'm wrong. Nagkaroon na ng relasyon ng lalaki sa lalaki. Kaya ginunaw ng Panginoon yung Sodom and Gomorrah.
Subalit ang libro na di umano kanyang isinulat ay may elemento na kahina-hinala kung ito ay susuriin. Ang importante ay alam ng sangkatauhan na ang pagiging makadiyos ni Enoch ang nagdulot ng kanyang napakagandang kapalaran na ito ay pinili ng Panginoon upang hindi makatamo ng kamatayan.
So yun, <clears throat> maraming salamat sa video ni Pinoy Mystery Channel. So ano, parang malabo pa rin yung pagkakaano natin na, pero nabanggit siya sa Bible eh. So maaari naman totoo. Totoo naman si Enoch, kaya lang yung ang pinagdududahan lang naman talaga doon ng mga Bible scholar is yung kung siya talaga yung nagsulat ng Book of Enoch. Kasi parang napansin ng mga Bible scholar na merong gap na parang pagitan na parang hindi siya yung pwede magsulat nun eh. So yun lang naman yung pinagtaka ng mga Bible scholar. So all in all, si Enoch naman is mabuting tagasunod ng ating Panginoon. So no questions naman doon. So hanggang doon na lang, shoutout, shoutout yung mga nasa baba. Team Bulok International, shoutout. Bye-bye.
I wanna scream, I want to cry, but still I'll stand and still I'll try. I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end it's all in vain. I chase the sun but find the rain.